Good morning, good morning, good morning. Kagigising ko lang kaya kape-kape muna para mainitan ng tiyan. Panibagong araw at panibagong vlog tayo ngayon at dahil malamig ang panahon, masarap humigop ng mainit na sabaw. At isa sa mga paborito kong dishes na may sabaw ay ang bulalo. Tara, samahan niyo ako, magluto tayo ng bulalo. Dito nga pala ako bumili ng pangbulalo sa may Kalibo Meat Trading. Located po yan sa may Al Satwa. Malapit ito sa may Luneta Restaurant. Kumuha tayo ng dalawang kilong pangbulalo. Oh, baka sabihin nyo ang dami naman. Sakto lang po yan sa pananghalian. Siyempre kasi kasama na dyan yung ating sambahayan. Siyempre, kailangan natin linisin mabuti yung ating pinamiling pambulalo bago natin ito pakuluan. Ginaya ko na rin yung mga kakailanganing sangkap at pagkalipas ng dalawang oras, ayan, ready na ang lantakan. Tirahin na natin ito, baka tirahin pa ng iba. That's it for today. Maraming salamat.